Hi guys! Welcome ulit sa aking YouTube channel at RexmonMonares Vlog. So, for today's video guys is nandito kami sa may Magsaysay Park dito sa Davao City kasi Kadayawan Festival.
Kadayawan.
Dito sa Davao City guys. So kasi day off naman kasi namin dalawa, so wala kaming pasok for today. For today guys is Friday umaga. So supposed to be guys is pupunta kami sa
PSA.
Sa PSA, yung kung saan kukuha kami ng birth certificate ni Janine guys, sana or Senomar para sa birth certificate niya. Kaso lang, holiday pala ngayon dito sa Davao kasi Kadayawan Festival. So start na ng Kadayawan Festival. So akala kasi namin open. So dito na lang kami dumiretso guys sa may dito sa may Magsaysay Avenue. So kung saan sineselebrate ang Kadayawan Festival. So update namin guys regarding sa kasal. So sa ngayon guys is anong update, anong update ko tanong?
Huh?
I-kuan mo ito nang i-padol yung baba. Anong
Sa update sa kasal?
Oh, anong update ikaw ni nang sabi sa ano na nga kuan update guys. So mag-update kami guys diyan sa nalalapit na kasal namin. So ano na yung mga tag nito, yung mga matapos na natin, babe.
Beb.
Babe, babe. Sige. Share ka. So, yung mic, Bibig mo banda.
Sa man?
So, ano nga na yung natapos natin, babe? Baby loves.
Na fully paid na namin yung ano, yung venue tapos yung sa entourage.
Sa venue. So, yung venue guys is finally is natapos na rin kasi last week kasi guys is nakapagbayad kami ng 40%. So, ngayon na fully paid na namin guys. So, finally tatapos na rin yung venue na payment. Tapos na maganda kasi yung venue guys is mayroon na siyang tawag nito, kasama na yung foods good for 100 person. Tapos mag-add lang kami ng mga magdadala ka lang kami ng extra foods para in case nga tawag nito masobra yung pag lumagpas ng 100, pag lumagpas ng 100 yung mga bisita namin guys. So ayun na nga guys, at tawag nito, okay na yung venue namin guys at na tawag nito na Natapos na namin mag, yeah, parang na I mean, na fully paid na namin yung venue guys.
Yan ako. Tao eh. <laughs>
Para wala na kaming iisipin pa. Ano mo masasabi mo, babe, na bayaran natin ang venue? Itin mo yung mic.
Mike din eh.
Ano masasabi mo?
<laughs> Wala, thankful kasi konti na lang yung problemahin natin. Mga minor na lang na mga gastos.
Kaya nga, kasi importante talaga yung venue, no?
Mm.
Tapos, anong feeling mo na tawag ito, na fully paid natin? Hindi ko din na in-expect na, di ba, mababayaran natin yung venue. Sa kabila ng tawag nito, yung mga challenges, especially sa financial, tapos at nakaraos na rin, especially sa venue. Yun yung kasi yung pinaka-importante guys, yung venue is may, lalo na sa mga event, so kailangan talaga na unahin talaga yung venues. Tapos later on guys is magbabayad din kami sa tawag nito sa simbahan. Fully paid na namin yung simbahan guys para wala na kaming problema, diba? Ano pa ba yung kuan? Wala na ba?
Na? Wala naman.
Ha?
Wala na.
Wala na.
<laughs>
So ngayon guys is tawag nito, Kadayawan Festival. So nandito kami, dito kami sa Magsaysay Park. So ngayon guys is while day off namin today. So maggagala-gala muna kami dito saglit sa may Magsaysay kasi Kadayawan. So ipapakita din namin yung tawag nito, yung mga parang may mga balba, ano tawag niyan?
Mga bahay ng mga ano, ng mga
Parang ethnic group, yung parang mga bahay sa bukid guys.
ethnic group ata, mga ethnic group.
So ipapakita ko na later.
Sa mga tribes sa ano, Davao.
Tribes, marami kasi mga different tribes dito sa Davao guys. So para siyang tawag nito, anong tawag niyan? Pinapakita dito yung mga itsura ng mga culture or bahay ng mga different tribes or native dito guys.
Mga itsura ng mga bahay nila, mga culture, mga nitibo.
So let's go guys, samahan nyo kami. So for this, dito lang kami muna guys is tawag nito, magalagala muna saglit. Tapos
Next week na mag PSA, <laughs> sarado.
oh, bali ang akala kasi namin guys is open yung PSA. So holiday pa lang ngayon. So next week na lang. So let's go guys, samahan nyo kami. Arat na.
Arat na.
So let's go guys. So samahan nyo kami guys. So guys, so nagsisimula na sila. Siguro mamaya-maya, siguro mga hapon siguro, marami ng mga tao dito. Yan, kanya-kanyang mga food stall.
Bang sasama pa. Sama.
So minsan lang guys kasi may kami makagala guys. So gala-gala din minsan. So let's go guys at samahan nyo kami.
So, ayan na siya guys. So, Min, so ano masasabi mo?
Sila kuan diri. Ha?
<laughs> Diba, ito yung bahay guys.
Nice.
Ayan. Anong ganito ng bahay guys?
Ina sila bangka. Bangsa sama. Ay, pwede ba nata mosaka diri oh?
Yan. Wait lang. Ha? Bawal siguro ba?
Dili uy na sandal oh.
Pwede ba? Baka bawal. Yan guys, ang ganda ng bahay na to guys.
Picture sa ragod ko diri.
Colorful siya. Yan guys.
Ay, magsulat diri oh. Unsa man ni?
No? Hindi ko alam ano yan.
Unsa ni siya?
Huwag mo nang kuhan, galawin. Baka iba yan, hindi yan sa atin.
Pwede lagi mosaka.
Ito yung bahay guys. Yan. Ang ganda ng bahay na to guys. Yan tawag yan, sama. Ano ba yan? So, nito, nakabahay na ba ka ba ng ganyan? Ganyang bahay?
Ito, ganitong bahay same sa bahay namin sa Cotabato dati.
Ganyan din ba bahay niya dati?
Parang ano lang siya. Sige, tawag na, nipa.
Oh, parang.
Nipa ba yan?
So, you mean ganyan din ang bahay niyo dati?
Murag ingani nga design. Parang ganyan na design.
Ganyan? As in?
Nipa.
Ah, nipa. So, kuhan din, magtawag nito, up and down din? Ha?
Murag ingana siya same.
Ha? Same din?
Pero dili ba kanang bangsa ha?
Hmm. Ha?
Murag normal naman siya nga kanang type sa balay. Type sa house.
Normal lang?
Mm. Di ba na may mga house nga ingani gapon?
Pero pag Tagalog ka, ano lang sabi mo?
Di ba may mga bahay din na ganito yung mga forma?
May mga bahay ganyan.
Mm.
Pero ganito din yung bahay namin guys. Until now, pero kalahati lang is semento na siya. Semento na sa amin. Ang kagandahan ng kasi ganitong bahay guys is tawag nito, malamig siya guys, especially pag gabi.
<laughs>
Especially pag gabi guys, tapos tawag nito, lalo na pag tagulan, tapos even though pag tag-init guys, is malamig pa rin siya. Ganda guys. Tapos yan, dito guys, maganda dito tawag nito, magtambay-tambay, malamig.
For example, kung ganito yung bahay natin, ganyan ang bahay natin, okay ba sa'yo? Pag ganyan ang bahay?
Okay lang yan. Ganda yan na bahay kasi ano, hindi siya mainit.
Ha? Hindi siya mainit, no?
Mm.
Kaya nga. Tapos pa, lalo na pag tagulan, no? Tagulan ang lamig.
Mm-mm.
Pero even though pag ganito, pag tag-init, malamig naman din siya.
Mm.
Magbuhat mami video inside lang pod sa Magsaysay Park. Mga magkano yung rent niyo?
So, akit muna kami guys. Wait lang.
Yes po.
Hours na o minute lang?
Hours. Baka hour, isa lang or
Kay kung diri sa sulod lang sa among balay is 50 pesos lang. Pero kung sa gawas na kamo na siguro bahala na natin.
Tara. Huwag na to.
Di ba ang ganda, no? So, ayun na nga guys, at nakapagpa-picture-picture na kami guys.
Sige.
So, ang daming tao dito guys.
Sige, 1, 2, 3.
Tapos, ang gaganda ng mga bahay, parang bahay siya guys, mga sample ng different tribes.
1, 2, 3. Sige pa.
So, parang mga bahay sa bukid guys.
1, 2, 3.
So, Kadayawan na sa guys ngayon. Tapos marami na mga, pag nito maraming na mga tao. Tapos, ang iba, pag nito nagpasyal-pasyal. So, for this time, dito sa Magsaysay Park, located dito sa Davao City guys. Sobrang daming tao guys.
So ayun na guys, at meron pa siyang sa itaas. So samahan niyo kami guys, papunta sa taas. Aakyat na kami dito sa hagdan. Let's go guys! So ang taas-taas ito guys, so taas-taas. Ano to dito?
Nice diri ka ay katre. Inita po diri. Nice kayo.
Nag-enjoy ka, nag-enjoy ka?
Enjoy.
Sobrang init, no? Grabe.
Dira ta mag-picture ta dira ba?
So, ha?
Wala ta.
Guys, hello. Na-enjoy ka ba?
Paano dira?
Ang ganda ng lightning, guys.
Dito naman kami sa kabila, guys. So, let's go!
So dito kami guys sa kabilang bahay yan. Yun yung mga design, different. Tapos, tingnan nyo to guys. Yan.
Hi! So napagod, napagod, napagod ka?
Kapoy, init kaayo.
Tagalog.
Gihang ako.
Ikaw napagod? Bakit? Bakit ka na, Bakit napuyat ka?
Ang init masyado. Hinihingal na ako.
Ha?
Hinihingal ako. Ang init.
Hinihingal? Pero nag-enjoy ka naman for today?
Mm.
For today?
Yes. Nakagala na rin.
Bakit busy ka? Guys, may ka-text, ka-chat siya, guys. Yung ka-chat mo?
Hindi na ako gibasa ha. May binabasa ako.
May binabasa daw, guys. So, mag-outro na kami, guys. So, ayun na nga guys, yung for today's video. So, nag-enjoy ka naman sa pag-visit sa mga kabahayan dito sa Magsaysay. Diba yung mga bahay kasi guys, parang itinayo lang siya for this Kadayawan. So, happy Kadayawan sa Davao City. So, sa buwan ng August guys, ipinagdidiriwang yung Kadayawan dito sa Davao City kung saan this is related sa mga different tribes, Muslim tribes dito sa Muslim tribes, di ba tama? O Muslim tribes dito sa Davao City Or ibang mga tribo, Mga iba't ibang klaseng tribo guys.
Dili Muslim tribe. Mga tribe.
Kagaya ng Maranao at iba pa. Mostly mga Muslim tribes guys. So kung saan pinapakita yung mga kasuotan, di ba nakita niyo sa video, like yung mga kasuotan, yung mga sinusuot ng mga bawat tribo guys. So yun yun. Tapos ang daming tao guys. Tapos may mga music. Tapos ayun yun guys, at mamaya siguro uwi na kami. So for this video guys, so yun lang yung for today muna. So sa mga susunod na mga update related sa aming mga ganap. So huwag niyo kami kalimutan guys, like, share, subscribe aming YouTube channel at Rexmon Monares Vlog.
Rexmon Monares
Bye bye guys.